Magandang hapon po sa inyong lahat. F. Santos po, ng Munting Kaalaman, muli pong nagbabalik. Actually, nakatulog na ako eh. So, kaya lang paggising ko mga 15 minutes, nakita ko may message, no? At ang tanong niya ay, Sir F, bakit po ba may mga tao na crab mentality? <sighs> Sorry, naantok pa ako. Yung bang sip sip. <laughs> Yun daw mga palasumbong kahit wala namang kadahi-dahilan, no? Na paminsan ay nagiging kawawa yung pinatungkulan ng pagsusumbong dahil sabihin na natin na-actionan o nabibigyan ng disciplinary action. So medyo nag-isip ako, sabi ko, paano ko ba masasagot yung katanungan ng isa nating taga-subaybay? Actually, binanggit niya nga kung saan siya pabrika na nagtatrabaho. No, isa ko lang siyang follower. So siguro doon sa pabrika kanyang pinapasukan, maaaring naranasan niya yung ganun. Pero hindi niya naman dinitalye, no? Hindi niya kinumpleto yung detalye. So, ang topic na aking share sa inyo ngayon ay may title na Understanding Forgiveness and Grace in the Face of Betrayal. No? Ano ba sa Tagalog yun? <laughs> Well, good afternoon, everyone. And we will delve into the complex yet profound concept of forgiveness and grace, particularly in the context of being wronged and betrayed by those closest to us, no? Malapit sa atin eh, kasama natin sa trabaho. Baka kasama nga pa nga natin pag kumakain, no? Kasama sa office. The Filipino phrase, sip sip. Sip sip na kasama sa trabaho, yung palasumbong, encapsulates a common experience where individuals exhibit insincere flattery and betrayal towards their companions. And despite the hurt and harm caused by such actions, there are individuals who choose to remain silent and refrain from seeking revenge. No, hindi sila nagiganti. Mas pinipili nila na maging tahimik. Instead, they believe in a higher power that sees all and will ultimately bring justice. No? Siguro, Yung upbringing ng taong ito ay pinalaki ng kanyang mga magulang na huwag gumawa ng masama, huwag maghiganti, kundi ipagpasa Diyos sa madaling salita. And in this lecture, we will explore the reasons behind why some people or individuals choose to act in a manner that may seem counterintuitive, such as remaining silent in the face of injustice. Pag-aaralan natin bakit mas pinili nila na manahimik at hindi sila gumanti. In the face of injustice, we will also examine the deeper implications of forgiveness. Ano ba mapapala natin? Ano pakikinabangan natin kapag tayo ay nagpatawad? And grace, and how these virtues can transcend personal grievances and lead to a greater sense of peace and understanding. Parang ang sarap sa pakiramdam nun. Wala kang dala-dala, wala kang pasan-pasan. Sabi nga, wala kang heartache. It is important to acknowledge that choosing forgiveness and grace does not mean condoning the actions of those who have wronged us, no? Yung mga nagkasala o nakagawa sa atin na mali. Rather, it is a conscious decision to release the burden of anger and resentment, no? Magaan yung ating dibdib, wala tayong dala-dala. Hindi tayo nagagalit, hindi tayo nag-isip na magiganti. And to place trust in a higher power or universal justice to the right wrongs, no? Sumasampalataya tayo, may isang makapangyarihan sa lahat. Ano man ang paniniwala mo, ano man ang belief mo, sino man ang tinatawag mong Diyos o Panginoon. Pagdating sa mga ganyang bagay, siguro nagkakaisa tayo. No? Sumasampalataya tayo na may isang dakila at pinakamakapangyarihan sa lahat. No? Sa universal na ito, sa mundong ito, na magbibigay ng justice sa mga taong gumawa sa atin ng hindi maganda o ng hindi tama. Because in our Filipino culture, the concept of kapwa, no? Kapwa, kapwa tao, emphasizes the interconnectedness, no? Interconnectedness, no? Of individuals and the importance of empathy and compassion towards others. Napakahalaga nun. Meron tayong empathy at compassion sa ibang tao. By embodying the values of forgiveness and grace, pag niyakap natin, sinabuhay natin yung pagpapatawad, we not only free ourselves from the cycle of negativity, no? Pinalalaya natin yung ating sarili, wala tayong mabigat na pasampasan. Compare mo doon sa mga taong gumagawa ng hindi maganda sa kanilang kapwa.
and revenge, no? We are free ourselves from the cycle of negativity and revenge. Hindi tayo nag-iisip na magiganti. Wala tayong negative na iniisip. Puro positive. Mas pinipili nating maging better person ng ating sarili. But we also contribute to the collective healing and harmony of our community. As we reflect on the phrase, "sip-sip," na kasama sa trabaho, palasumbong, and the complexities it entails, let us remember that true strength lies in the ability to forgive. No? Kapag ikaw ay natutong magpatawad, mas malakas ka. Yun ang totoong strength mo. Ulit-ulit, maganda yun eh. Let us remember that true strength, no? Yung totoong kalakasan mo, lies in the ability to forgive. Nasasalig doon sa iyong kakayahan para magpatawad. Doon sa gumawa sa iyo ng hindi maganda. To show grace and to trust in a power greater than ourselves. Hindi tayo nangahawak sa sarili natin. Doon lang. Sa pinakamakapangyarihan sa lahat. May we find solace in the belief that justice will prevail and that ultimately love and understanding will triumph over hatred and betrayal. Pag-aaralan natin, ano ba yung mga dahilan? Bakit may mga taong sipsip, may mga taong palasumbong? Yan ba isang uri ng sakit? At yan ba eh kaya pang lunasan? Huwag po kayong aalis. Uubusin ko lang yung isang tasang kape.
One eternity later.
Now, balik na tayo sa ating topic, yung pagsisipsip at pagsusumbong ng iba para mapabuti yung kanilang sarili. Ay isa pong kadalasang ugali na may iba't ibang dahilan o pinaghuhugutan o pinagmumulan. At narito po ang mga ilan na sumusunod na posibleng dahilan na ating pong ipaglilingkod sa inyo upang lubos po nating maunawaan at lawakan po natin ang ating gagawin pag-aaral kung bakit may mga tao na kasama natin sa ating pagtatrabaho, pwedeng kasabay pa natin sa pag-uwi, kasabay natin na kumakain, kasabay natin sa trabaho, na gumagawa sa atin ng ganito. Bakit may mga taong ganito ang kinikilos? Una, yan po ay may kakulangan, no, sa kumpiyansa sa kanilang sarili. Maaaring ang pagiging sipsip ng isang tao, palasumbong, ay nagmumula po sa kakulangan ng kanilang kumpiyansa sa kanilang sarili bilang isang tao. Iniisip nila minsan na mas magaling yung kanilang kasama. Gayong ang totoo ay mas magaling sila.
Ikalawa pong dahilan, yung kagustuhang mapabuti yung kanilang sitwasyon, no? Yung kanilang kalagayan, maaaring posisyon, o yung pagtitiwala ng kanilang mga amo, no? At dahil po sa kagustuhang sila ay mapabuti, may mga ilang taong naniniwala na ang pagiging sip-sip, no? Pabulong-bulong, pasumbong-sumbong, ay isa pong paraan para sila ay mapabuti ng kalagayan o sitwasyon at magkaroon ng security sa kanilang posisyon. Sabi nga eh, kapit. Kapit tuko sa kanilang posisyon para wag silang maalis doon sapagkat yun na ang kanilang kinasanayan na kung sila ay maaalis doon, wala na sila, hindi na sila mabubuhay. At tila sila ay naputulan ng pakpak. At yan po ay nangyayari sa ating mga trabaho, sa ating komunidad. Iniisip nila na sa ganoong pamamaraan ay mas madali nilang makakamit ang kanilang mga layunin sa buhay. Kaya po may mga taong ganyan. At ang isa pong nakalulungkot ay yung kawalan ng empathy. Ang ilang tao ay maaring hindi gaanong sensitibo sa damdamin ng iba. Wala silang pakialam. Bahala ka sa buhay mo. Basta importante, matatag sila, matibay sila sa kanilang pwesto dahil sa ganun ang kanilang ugali. No? At sa iba ay mas nauunang kanilang sariling interes, kapakanan kaysa sa ibang tao. Ito po ay maaaring nagdudulot din ng dahilan kaya sila nagiging sipsip at palasumbong upang makamit nila yung kanilang mga personal na interes o hangarin sa buhay. At yan po ay isa ring kultura ng kompetisyon, no? Isang kultura ng kompetisyon na nagpapakita ng kanya-kanyang angking galing na maaaring sa iba ay natural ang kanyang galing, sa iba ay hindi naman. Kaya nagkakaroon po ng ganong isipan o mentalidad na kailangan nilang sumipsip, kinakailangan nilang magsumbong upang mapabuti nga po yung kanilang posisyon sa kanilang trabaho. Tandaan po natin na ang ganitong mga ugali ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan at pagkakawatak-watak po. Pagkakawatak-watak, no, sa trabaho, sa community, at hindi po pagkakasundo-sundo ng iba. Ngunit tandaan natin, may mga pag-asa pa po. May pag-asa pa rin na sila ay magamot at baguhin ang ganitong mga ugali. At ang pagbabago ay magsisimula po sa kanilang sarili. At yan po ay maaaring mangyari kung kanilang isasagawa at gagawin yung matutuhan nila. Yung unang-una ay yung pag-unawa.
Sanayin nila ang kanilang sarili. Mahalaga ang pag-unawa sa pinagmumulan ng ganitong mga ugali. Tandaan po natin na ang pagsasanay po sa tamang pag-uugali at pagpapahalaga ay napakahalaga upang yung ating sarili ay maiangkop natin at magawa natin na tayo ay maalis sa ganung kalagayan. Kailangan din po yung edukasyon at kamalayan, sapagkat ang edukasyon, ang pagsasanay katulad ng ginagawa natin ngayon na pag-aaral, ay may mga halaga. Halaga para sa tayo ay maging mayroong integridad at mayroon tayong empathy sa ating kapwa. At yung ating pagiging tapat ay makakatulong po para sa pagbabago ng ganitong mga isipan at ugali. Tandaan din natin, kailangan din ng suporta. Suporta kanino? Sa pamilya, unang-una, sa ating mga kaibigan, at sa iba pang mga taong may magandang impluwensya na maibibigay at maipapayo sa atin. Sapagkat napakahalaga po na tayo ay matulungan ng ibang tao na baguhin, liwanagan ang ating isip at alisin tayo sa ganong kalagayan. Sapagkat sa pamamagitan po ng mga tamang tao na gagabay at magbibigay sa atin ng suporta, ay magagawa po natin na tayo ay magkaroon ng determinasyon at magkaroon po tayo ng pag-asa pa rin na magamot at baguhin kung meron tayong ganoong damdamin at pag-uugali. Sapagkat kung matututunan po natin ang pagtanggap ng responsibilidad sa ating mga maling kilos, at ito ay magkakaroon tayo ng mga tinatawag na pagpapahalaga, na magkaroon tayo ng integridad sa ating kapwa, ay mahalagang hakbang tungo po sa pagiging mas mabuting tao na tayo ay nasa community at maging doon sa mga taong nakakasama natin sa ating trabaho. Tandaan po natin na mas masarap mabuhay nang wala po tayong kaaway. Again, this is F. Santos. Thank you for joining me in this exploration of forgiveness and grace. And let us strive to embody these virtues in our interactions with others, and may we always choose the path of compassion and understanding in the face of adversity. Magandang hapon po sa inyong lahat at ingat po tayong palagi.